Kylie Versoza naniniwalang hindi na dapat nagiging kaibigan ang mga ex.
Para sa aking balitang showbiz, I don't believe exes should be friends. Ito ang definidong sagot ng beauty queen na si Kylie Versoza nang ma-interview ito ni Ogie Diaz. Ayon sa beauty queen actress, hindi na dapat pang maging magkaibigan ang dating magkarelasyon bilang respeto na lang sa susunod na mga karelasyon nilang dalawang mag-ex. Bagamat maaari naman daw siyang maging civil sa kanyang ex, pero ang makipag-usap pa dito, magkumustahan pa ay sobrang weird na. Pwede naman daw maging civil silang dalawa para walang bad feelings sa isa't isa, pero hindi na raw dapat pang maging magkaibigan, sabay tanong nito ng bakit pa? Pero nilinaw ni Kylie na hindi niya sinasabing dapat siyang gayahin, nasabi lamang daw niya ang ganon dahil matagal ang naging relationship niya. Medyo weird lang daw lalo na kung umabot na ng limang taon ang relationship na dapat ay engaged na tapos biglang maghihiwalay at magiging friends pa. Kung quick relationship lang daw ay pwede pa maging friends, pero kung mahaba at committed relationship umano na nag-uusap na tungkol sa future ay hindi na dapat pang maging friends. Kung matatandaan, huling nakipaghiwalay si Kylie sa aktor na si Jake Cuenca kung saan umabot din ng tatlong taon ang kanilang relasyon at naghiwalay lamang noong April twenty twenty-two.